Magandang hapon. Ako nga ulit, si Ginoong Elwin Caguiba Mantua, at ngayong hapon ay tatalakayin na, na naman natin ang isa sa mga paksa na talaga namang pinag-uusapan, ang mga teorya ng pinagmulan ng wika. Ano-ano nga ba ang mga teorya ng pinagmulan ng wika? Una, meron tayong tinatawag na Torre ni Babel. Batay sa storya ng Biblia, iisa lang ang wika noong unang panahon, kaya't walang suliranin sa pakikipagtalastasan ang tao. Pangalawa, meron tayong tinatawag na teoryang Bawaw. Ayon sa teoryang ito, maaring ang wika raw ng tao ay mula sa panggagaya sa mga tunog ng kalikasan. Ang mga primitibong tao di umano ay kulang na kulang sa mga bokabularyong magagamit. Teoryang Dingdong. Kahawig ng teoryang Bawaw, pagkakaroon daw ng wika ang tao ayon sa teoryang ito sa pamamagitan ng mga tunog na nililikha ng mga bagay-bagay sa paligid. Ngunit ang teoryang ito ay hindi limitado sa mga kalikasan lamang, kundi maging sa mga bagay na likha ng tao. Teoryang Pupu. Unang natutong magsalita ang mga tao ayon sa teoryang ito. Nang hindi sinasadya ay napabulalas sila sa bunganga nila ng mga masisidhing damdamin tulad ng sakit, tuwa, sarap, kalungkutan, takot, pagkabigla at iba pa. Pansinin nga naman ang isang Pilipinong nakabulalas sa sakit. Ang susunod na teorya ay tinatawag nating teoryang Yo-He-Ho. Pinaniniwalaan ng lingwistikang si A S Diamond sa Berel noong taong dalawang libo't tatlo na ang tao ay natutong magsalita bunga na di umano ng kanyang puwersang pisikal. Hindi nga ba tayo'y nakalilikha rin ng tunog kapag tayo'y nag-exert ng puwersa? Halimbawa, anong tunog nga ba ang nililikha natin kapag tayo'y nagbubuhat ng mabibigat na bagay o kapag tayo'y sumusuntok o nangangarate? Ang sumunod ay ang teoryang Yum-Yum. Katulad ng teoryang Tata, sinasabi rito na ang tao ay tutugon sa pamamagitan ng pagkumpas sa alinmang bagay na nangangailangan ng aksyon. Ang pagtugong ito ay isinasagawa sa pamamagitan ng bibig ayon sa posisyon ng dila, katulad halos ng teoryang Tata.
Ang teoryang tata, ayon naman sa teoryang ito, ang kumpas o galaw ng kamay ng tao na kanyang ginagawa sa bawat partikular na okasyon ay ginagaya ng dila at naging sanhi ng pagkatuto ng taong lumikha ng tunog. Ang susunod ay ang tinatawag nating teoryang sing-song. Dito, iminumungkahi ng linggwistang si Jefferson na ang wika ay nagmula sa paglalaro, pagtawa, pagbulong sa sarili, panliligaw, at iba pang mga bulalas emosyonal. Iminungkahi pa niya na taliwas sa iba pang teorya, ang mga unang salita ay sadyang mahaba at musikal at hindi maikling mabubulalas sa pinaniniwalaan ng marami. At ang panghuling teorya para sa unang parte ng ating talakayan ay tinatawag nating teoryang Hey You. Hawig ito ng teoryang Pupu. Minumungkahi ng linggwistang si Reves na bunga ng interpersonal na kontak ng tao sa kanyang kapwa-tao ang wika. Ayon kay Reves, nagmula ang wika sa mga tunog na nagbabadya ng pagkakakilanlan o ako at pagkakabilang o yung tayo. Napapabulalas din tayo bilang pagbabadya ng takot, galit o sakit o saklolo. Hanggang dyan lamang po ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig.